Tawag naman si Hello, B P! B P! Ay, ay, ay! Excuse me! Excuse me! Ayan na! Hindi nyo ho ba nakita yun? Diyan si B P, ah! Hindi nyo nakita yun?
Kita namin yun.
Kita yun, ha? Hindi ito suspect. Hindi ito convict. Ayan ha? Di, di, hindi, hindi. Kanina, sinabihan kayo sa Saint Luke. Dinala nyo dito.
Hindi ko po alam. Drive, ibang driver po yun.
Ay, nako, Nako, sir. Hindi.
Ibang, ibang driver po.
Sa kaguluhang tensyon ngayon sa pangyayari kay Attorney Lopez, pati ang Vice Presidente ay hindi nakapagpahinga dahil sa ginawa nilang walang kabuluhan sa Senado. Muntik nang masirhan ng van si Vice President Sara Duterte dahil isinrado agad ng pulis. Narito ang video.
Request siya. Yes, yung patient, sir. I know. Hindi ko na rin alam bakit ganito na.
So may assisting physician. May sila na pala siya.
Meron talaga.
May facility.
Since, hindi, kinlose nila, sir. Kinlose.
Ayaw mo talaga i... Ayaw mo i...
Nag-decide siya eh.
Yung ambulance nyo. Deadline.
Nag-decide siya eh on her own. Pwede mo kami mag-request ng cameras.
Ano daw?
Pasukin ng general yung mga camera.
Gusto mo? Palapitin ng mga media?
Palapitin. Opo.
Sige.
Lapit na.
Okay.
Go na. Go, go, go. Okay. Double time, double time.
Ding! I-release mo ang media.
Release, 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 release. Go! Go na, sabi ni General. Lapit na. Si General ang nagsabi.
Ay, ayaw ng hospital. Wala Ayaw ng hospital.
Hanggang dyan lang naman yung camera eh.
Ayaw ng hospital.
Hanggang dyan lang sa inyo.
Huwag niyo lang i-block yung side ng camera.
Alis na lang dito ang mga kwan para makita ng
Para makita ng camera.
Sige, ma'am.
I-clear natin ito yung ano, para makita ng camera.
Veterans lang. Ma'am, uh, we're going to bring you to the Veterans Memorial.
Ako dadalhin. I want to read it. Where is it?
Considering that as requested, Attorney Zuleika Lopez has been examined by the physicians and cleared by the Saint Luke's Medical Center, Quezon City. You are directed to transfer Attorney Lopez to the Veterans Memorial Medical Center, Quezon City.
Sino kasama ko doon?
This is, Ma'am, si V P, si, and anybody of your choice. May text tayo galing kay S I L G Remulla. Ma'am, ang sabi ni S I L G Remulla,
Yan din ang sabi niyo, tapos kinuha niyo ako kanina, dadalhin niyo ako sa correctional.
hindi ma'am, hindi ma'am, tapos na yon.
Hindi yan totoo.
To General Nick Torre from S I L G Jonvic Remulla, transfer of Attorney Zuleika Lopez to Veterans Memorial Center. Dear General Torre, as verbally agreed upon, the transfer of Attorney Lopez to the Veterans Memorial Hospital shall be complied with with respect to the House directed directive to transfer her. Please accord all security measures necessary to ensure her safety. Furthermore, please allow the untethered access of her personal physicians during her confinement. The attorney will also be accorded full visitation rights of the following people: Senator Bato de la Rosa, Senator Imee Marcos, Vice President Sara Duterte. Please be advised that all pertinent hospital safety guidelines should be followed, as well as hospital policies on visitation practices. For strict compliance, for strict and immediate compliance, signed, S I L G Jonvic Remulla. Ma'am, assurance yun.
I don't believe in your assurance anymore. That's what they told me in the house. And look where it brought me.
Andito, maraming witness, like maraming witness. Uh, andito na ma'am, si, sasakay ka na ma'am sa sasakyan ni V P.
May, may, may pumayag sila sa media, pumayag sila kay Senator Bato, pumayag sila sa akin, pumayag sila.
Ma'am, sasakay po kayo. Papa, sasakay po kayo sa sasakyan ni V P. Kasama niyo po si V P sa sasakyan. Uh, she will be transporting you to Veterans Memorial Center.
Pumayag sila.
Hindi ka naman iiwanan ni V P, ma'am.
Sure yan, Nick, di ba?
Yes, sir.
Promise.
Of course, sir. Andiyan naman si V P. They are just in one one car.
Si
Okay, ma'am?
Padaan mo na, padaan na. Bibigyan na ng magandang ano dyan. Padaan na, padaan na.
Si V P, baka ma... Ma'am, paano, ma'am? Paano? Paano?
Dito kami sa likod mo, ma'am. Huwag kang mag-alala.
Ma'am, kumusta po siya, ma'am? Si...
I don't know, hindi ko alam paano kasi uh, may doctor naman.
Opo.
Nagsuka siya ng nagsuka ng nagsuka, tapos nag-collapse. Kaya ano namin,
May condition po ba siya, ma'am? O ano?
uh, hindi ko alam. Ang alam ko yung sa likod niya.
Andun sa likod mo. Tabi, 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 tabi.
Bawal pa, bawal.
Ma'am, ma'am, nasaan po yung telepono nila? Yung kinuha ko kanina.
Ma'am, nagnakaw kayo ng cellphone. Ibalik niyo.
Sa motor, motor, kaninong motor yun? Sir, sir, sir. Hindi daw sa kanila to.
Dito sa gabaw, ma'am.
Ma'am, doon na lang sa convoy tayo.
Sino sasama?
Boss, dyan lang, dyan lang, dyan lang. Tayo. Ano na, atras na lang, atras na lang, please.
Stop it, Yusek. We love you.
Pasok na, pasok na.
Sir, sir. Tawag naman yun. Ano ba? Excuse me! Excuse me! Hindi niyo ho ba nakita yon? Hindi niyo nakita yon? Sir, sir, hindi ito suspect. Hindi ito convict.
Ma'am, dadalhin po namin sa Saint Luke's.
Di, di, hindi, hindi. Kanina, sinabihan kayo sa Saint Luke's. Dinala niyo dito.
Hindi ko po ma'am alam. Drive, ibang driver po yon.
Ay, naku, naku, sir. Hindi.
Ibang ibang driver po yon. Hindi hindi po namin alam yon.
Hindi, sir. But you did what you did. You saw it.
Kuya, wag mo nang sagutin. Vice President yan, sir.
Video. Huwag, sir.
Vice President yan, wag mong sagutin ng ganyan.
Nasaan na yung abogado? Asan na yung abogado nila? Pangalan.
Kunan nyo, kunan nyo.
Sasaktan ang Vice President.
Sasarahan nito, Di Villamor, oh.
Paalala lang po, pinagtatanggol po kayo ng tatay niya, pinagtanggol ho ang kapulisan.
Gago, oh. Run mo, run.
Pinagtanggol ho ni President Rodrigo Duterte kayo, even ang military, sundalo.
Sir, sir, sir.
Huwag ho kayo sumunod sa mali.
Hindi convict yan, hindi suspect yan. Detainee lang yan ng contempt.
Sir, nung nanggaling kami ng Batasan, sinabi ko Saint Luke's kami pupunta. Dito niya kami sa Veterans dinala.
Oo.
So what is the assurance that you will bring her to Saint Luke's?
Saan, saan yan, saan yan pupunta, sir? Nakita mo yung kondisyon niya? Paano tatakbo yan? Paano tatakbo yan?
So sir, kung gusto niyo po, kung gusto niyo po,
Sir, sumunod kayo ng lawful orders. Huwag yung alam nyo na injustice na siya sa mga tao. Huwag kayong bakla!
Tama!
Tama!
Woo! Tama yan.
Taas ninyo ang dignidad nyo, mga pulis!
Kayo may mga pamilya rin kayo, may asawa at mga anak. Police, dapat loyal kayo sa Constitution, hindi sa politician.
Protect the people, not tambaloslos.
Constitution po, sa batas, hindi sa kay Tambaloslos.
Sir, hindi ito bargain. Hindi ito bargain. Hindi ito bargain. Ilabas niya yung... Sir, sir, tingnan mo.
Gawin niyo yung tama.
Pasyente ito. Doktor na nagsasabi sa'yo. Doktor, sir. Kasalanan nila.
Pag may nangyari kay Attorney Lopez, kasalanan.
Attorney, relax! Hawakan!
Attorney, relax! Huwag niyo hawakan.
Kami na lang magsusugod sa ospital.
Medical emergency. Emergency.
Sige po, doktor ang masusunod dito, hindi pulis.
Tony, relax.
Doktor ang masusunod.
Doktor ang kailangan dyan. Oo nga.
Major problem to eh.
Back off, police! Police, back off! Back off! Back off, police!
Ambulance niyo kami.
Alam nyo, nagkakaroon lalo ng anxiety yung tao. Pwedeng mag-heart attack yan.
Hindi na ma'am, hindi na ma'am.
Atras, atras, atras.
Ah, ako, ako na.
Atras kayo.
Kami na magsusugod!
Atras kayo, atras kayo, atras kayo. Atras po tayo. Atras po tayo, atras po tayo.
Lilipat tayo.
Nagagalit si
Oh, wag niyo isara, may tao pa.
Kami na lang, kami na lang. Kami na lang. Kami na lang.
Kasi since may mga, may mga police kasi na, alam nyo,
Hindi ito makakatakbo.
Pero, muntik maipit eh. Ayaw niya, umaalis, ayaw ni ano, ni Attorney Lopez. Umalis siya.
Lawful order! Tama na, tama na, sir. Tama na.
Muna pag sinabi ka
Tama na. Huwag ka na pumila. Huwag ka na pumila, sir.
Stop it! Police, back off!
Tandaan niyo yung mukha na yan, oh.
Please, back off.
Tandaan niyo yung mukha na yan.
Ha?
Parang isama. Pwede. Hindi pwede to. Sa mga kaibigan ko sa P N P, lumabas na kayo.
Sumunod na lang kayo kung ano.
Ingat po!
Ako din, ma'am. Ako yung
Pakisama po lang kayo.
Driver, yung baka sa, sa iba sa ibang dali mo naman.
Nakita niyo ba kayo? Tayo sila.
Pag namatay yung pasyente, yung nanay, ang mag-decide kung paano mamatay ang anak niya. Okay? Okay, sumunod ka. Maghanap na sasakyan mo.
Ingat po, ingat.
Ito, ito po, naibaba na si Atty. Gulay.
Hindi mo siya makausap eh. But uh, she answered some questions of the doctor. Pero hindi lahat din. And then, pag kami yung kumakausap sa kanya, uh, hindi siya nagsasalita uh, na. And really, I'm worried kasi kanina din, in- inano niya yung ballpen ba? He, inano, ginaganyan niya yung ballpen na sinabi, sinabihan namin siya, ano sinabi niya sa amin na ayoko na ito, make this stop, make this stop. And I will stop this, I will stop this. Ganyan, ang mga ganyan na mga ano. And she already said her piece kanina before she started ano, vomiting. Uh, she said her piece. Parang she doesn't feel safe. Um, and she is astounded by the lack of rules. She is, she is astounded by the assault to democracy.